Alam mo, meron akong isang... I owe it to you. Chika, meron akong isang chika na, na, na nabalitaan noon na kaya daw hindi naghihirap ang isang Imelda Papin ay dahil napamanahan. Ay, hindi po. <laughs> napamanahan na pagbigyan ng, ng Yuma ang the late uh, President uh, Ferdinand Marcos and Miss, Mrs. Marcos ng mga alahas, ng mga ginto, ng mga bonds. Hindi ho, totoo yun. Uh, or else, di, ang yaman-yaman ko na ngayon at kung sakaling mayaman ako, tibibigay ko na po sa inyo, mag-share ako sa inyong lahat. Eh, hindi ho, wala ho uh, on my own para po mabuhay kami doon. At uh, the mere fact po na winelcome ako sa family, oh. sa akin, eh, it's an honor. It was an honor and it is my honor. Napagdudahan ba ang sarili mo, Mel, na was it really, is it really worth it to sacrifice everything for the Marcos? Uh, At ma, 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 ma madungisan ang pangalan mo, ma, mabigyan ka ng kung ano-ano mga title na hindi mo naman deserve. It's worth it. Kasi alam ng Diyos na ang ginawa ko ay galing sa puso.